Toni Fowler kulong kung mapapatunayang nagkasala. Nagsampa ng mga kasong kriminal ang kapisanan ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas Inc. laban sa social media personality na si Toni Fowler dahil sa mga inilabas nitong mga music video na may maseselan na tema. Ayon sa isang post ng official Facebook page ng samahan, KSMBPI President Attorney Leo Olarte, MD and KSMBPI Lawyer Attorney Mark Tolentino files criminal case versus Toni Fowler on behalf of KSMBPI, at the Pasay City Prosecutor's Office this morning, September 27, 2023. Kinasuhan ng KSMBPI si Toni Fowler dahil sa mga music videos nito na nagpapakita sa maseselan na parte ng mga kalalakihan at kababaihan na hindi umano angkop na ibinabahagi sa social media platforms. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, sinampahan ng KSMBPI si Toni Fowler ng tatlong beses na paglabag sa Revised Penal Code Section 201 in relation to cybercrime law. Sakaling mapatunayan, maaring magbayad si Toni Fowler ng fine sa bawat video na kanyang ginawa. Bawat video ay may multang 6,000 piso hanggang 12,000 piso at parusang pagkakakulong ng hanggang 20 taon. Kilalanin natin kung sino si Toni Fowler. Toni Fowler ay isang internet personality at content creator mula sa Pilipinas. Kilala siya sa paggawa ng mga komedyang video at vlog sa kanyang mga social media platforms tulad ng Facebook at YouTube. Marami siyang tagasunod dahil sa kanyang nakakatawang mga video at mahusay na pagganap. Si Toni Fowler ay kilala rin sa ilang mga kontrobersyal na insidente sa kanyang online career. Ilan sa mga kontrobersyal na pangyayari na nauugnay sa kanya ay maaaring mag-iba o magbago mula noon, at ang iba ay maaaring hindi na aktwalidad. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga kontrobersyal na pangyayari na nauugnay kay Toni Fowler sa mga panahong iyon. Isa. Pang-aalaska, may mga pagkakataon na nag-post si Toni Fowler ng mga video o mensahe na maaaring maging kontrobersyal o mapanlait sa ibang tao o grupo. 2. Pakikialam sa mga kontrobersyal na isyu. Naging bahagi rin siya ng mga online na diskusyon tungkol sa mga kontrobersyal na isyu sa lipunan, at madalas ay may mga opinyon siyang nagpapakita ng kanyang mga pananaw.
3. Conflict with other YouTubers, content creators. Nagkaroon siya ng mga alitan o pagtutunggali sa ilang ibang YouTubers o content creators. Kailangang tandaan na ang mga kontrobersyal na pangyayari ay bahagi ng online na mundo, at ang mga pangyayaring ito ay maaaring magbago o mag-iba mula noon. Maaring maging mahalaga ang pagturing sa mga isyu na ito na may balanse, respeto sa iba, at pag-aalala sa mga posibleng epekto ng mga online na kilos at pahayag.